Tag-10 yung ano, kangkong. Pabili kamatis, 10. Sibuyas, 10. Ano, bugoy-bugoy nga bata, kahit 20 lang bayaran ko, gawin niyang 50. Grabe to na bata na to, ah. Oh, tingnan mo, 50, ginawa mong 60. Pwede. Kano lahat, dong?
60.
60?
Oo.
Oh. Pwede utang 10, dong?
Eh, 60 na lang sa'yo.
Utang nga 10, 60. Well, hawakan mo. Dito kami, gulay na naman kami ngayon. Pang sustansya ba?
Ano, ito, charger yan,
Sustansya, paggabi, dong. Yan, gulay-gulay muna kami. O ano, ampalaya. Yan, tama na yan. Marami na yan.
Bigyan kita ng ayuda, 40.
Yan, maganda yan. Ilagay mo na sa sako lahat yung gulay mo.
Oh, ayuda.